Kain po mga idol. May ano tayo, ginisang miswa. Yun, mainit-init pa. Ginisa natin sa sardinas. Sa may buro. Sintabi po sa mga hindi kumakain ng buro. Pero sa akin masarap pa. <laughs> Shoutout nga pala sa mga solid followers, viewers at sa mga O F W po natin na walang sawang sumusuporta. God bless po mga idol. Uh, shoutout nga pala sa mga star sender po natin. Ito. Shoutout po sa inyo mga idol. Kain po. Hmm. Sarap, mainit-init pa. Walang tigil ang ulan mga idol. Uh, lagi po kayong mag-iingat. Huwag lumusong sa mga binahang lugar mga idol. Hmm. Po, may buro. Pakasarap niyan mga idol. Unang subo para sa inyo mga idol. Hmm. Nalagyan ko ng patola mga idol. Ah. Oh. Sarap mga idol. Ah.